Mga guys, mga idol, sumuli, magandang araw. Pumasok tayo dito sa loob na to, didiro na to, doon ang service natin sa unahan mga guys, oh. Yan. Alam ko na maraming kasoy dito at naalaala ko talaga ang mga kakasuyan dito. So yung kakasuyan kasi mga guys, dito sa lugar na yan dito, ilang dekada na to, medyo may edad-edad na rin itong mga kasoy na to kasi na, kung maalaala ko lang, hindi ko nakakalimutan. Medyo bata pa tayo, kasoy na yan dito. Kaya maliit-liit lang sa drum, no? Parang urukan, kalaki. At ilang dekada na, ilang henerasyon na itong edad nito. Medyo may katagalan na at medyo may edad na rin itong mga kasoy na yan dito. Kaya naalala ko sa kasoy, maliban na masarap kainin yung bunga niya, pati buto niya, laman ng buto niya, masarap kainin, sangagin. At saka yung laman niya talaga ng bunga niya, masarap kainin. Pero ang mga benepisyo nito, eh, aywan ko lang sa iba, sa may mga alam din na maliban dito sa sinasabi ko na benefits nito ay tungkol sa sakitan ka ng tiyan, emergency, sakitan ka ng tiyan tapos na L B M ka, mm, kasama na yan doon pagsusuka, emergency sa kabundukan ka na nira at wala ka ng ibang nakikita. Number one itong balat ng kasoy, lagain mo, tatlong piraso na ganito kahapad, hugasan, pagkatapos lagain ng fifteen minutes, uh, palamigin sa lalagyan na ibabad doon ng baso bago painom sa pasyente. So paunang lunas na yun para ma, ano, makontrol yung sakit, no? Makontrol yung sakit. Pagkatapos mga guys, no, hindi lang ito ang kasoy na tungkol dyan sa sakit ng tiyan at pagsusuka at pag L B M, no? Marami pa tayong alam, pero kasoy lang muna kasi kasoy lang ang nakikita natin dito sa lugar na to. At mag-a-another tayo video sa mga iba pang mga uh, benefits, no, na mga herbal na tungkol sa sakit ng tiyan, pagsusuka at pagdunumi, no. So ito siya ang kasoy mga guys, no. Malaking tulong ito, lalo na kung naninirahan kayo sa kabundukan, malayo sa barangay, sa klinika o malayo sa ospital, paunang lunas. So inuulit ko, hindi lang kasoy, no? Hindi lang kasoy. Abangan nyo lang lagi nating pagbibideo, no? At mm, dumaan man to sa wall nyo, huwag nyong kaligtaan na i-follow at i-share ang ating pagbibideo tungkol sa mga herbal para hindi lang tayo ang may alam, karagdagan din sa wala pang nakakaalam Magkakaroon din sila ng idea na ang kasoy pala gamot sa sakit ng tiyan at na A L B M, no? Nagtatae, no? So mga guys, no? Ito lang muna siguro ang ating nakikita. Kung may madatnan pa man tayong iba dyan, so ibibigay natin din karagdagan ideya sa bawat isa. So hanggang dito na lang, inuulit ko, huwag kalimutan i-share ang ating pagbibideo para ang iba may alam din. Maliban doon sa may alam na, di okay lang, wala namang problema. So mag-comment, mag-heart sa ating video at i-follow na rin. Thank you so much. Hanggang sa muli. Bye-bye, God bless. Thank you for watching.